Wala na, ano.
Maraming salamat. Ano yan?
Oh,
Wala na.
Video mo pa, meron pa.
meron pa.
Maraming salamat sa gift.
Oo.
Manugang ko, I love you.
Wow, ano ba?
Ano pa?
Sa anak ko, I love you.
Ano wish mo?
Gelatin.
Wish ko lagi lang kayong masaya. At lagi kayong malusog.
Wala bang baby?
Yun.
Oo.
Ano, MMK.
Maraming salamat.
Thank you. Happy New
Maiyak ka pa sa
God.
Year sa ate kong maganda.
MMK ah.
Apple.
Poklat.
Pebble.
Pulang lupa ah.
What is this?
Ayun sa kanya.
Ate mong maganda.
EMB.
Tutupi ang pati. Aba.
Sirain na yan.
Mag-hiking ka.
Huwag mo sirain, gamitin pa yan.
Hiking ka lang, ayos na yan eh.
Uy, ang laki.
One piece yan.
Oh, JNT, di pa na-deliver.
Uy. Ay, pero,
May sipon pa ako.
Tali mo na nga ba? Mahirap pumila sa, ano dyan?
ikaw.
Gaan na.
Pumila sa ano?
San Lazaro.
Ikaw lang yun. Ikaw na, senior ka lang nga eh. Tapos ayaw po mauna. Reklamo ka. Senior ako eh.
Kaya gunting Paul.
Ayun ang buntis tabi niyo.
Ayun, gunting sa likod oh. Senior ako, tapos ayaw pa.
Mga ano to ah.
Yung pag-una pa kasi sa iba eh.
Parang ano to ah. Malaki papalit ng papalit.
Ah, uy!
Sabi, Mimi.
May nag-aaway sa taas.
Ano naman yung mabibili?
May kaaway ka, Mimi.
Ito, kumain lang ng manok. Ganyan-ganyan daw.
Uy, may box.
Ano?
Ano to pa?
Oh, Mimi, dumating na ako, Mimi.
Pa.
Ano pa? Andar mo, Mimi, ah.
Pa. Drone to. Pa, drone.
One piece. One piece yan.
Ay, hindi magaan.
Tutupian lang to, di ba?
Mas kaya talo lang kaya.
Magulo, yari yung laruan ko ng mga stop toys nun.
Uy!
Ano yan?
Burger!
Burger pala eh.
Burger pala ito eh.
Luto ng burger.
Burger. Yan, burger ka sa akin.
Ano yan?
Ayun, edit nyo pa yan.
Ano to? Duh. Pang ano? Fly saucer.
Ano yan?
Ang lakas ng tama na ito. Pinagtitinda ako ng flying saucer oh.
Tama-tama yung sandal ko dito, kulay green.
Sabi mo binigay bag.
Pancake maker.
Oh, ayun oh.
Alin?
Hindi, iba yung laman eh.
Flying saucer ata yan eh.
Hindi, magaan lang. Hawakan mo. Box lang.
Eh, ba't nilagay doon JNT yan eh?
Ang paprank.
Hayaan mo yan. Hindi ka naman ano yun yan. Sus, tagal-tagal mo.
Wow. Ba't burger? Di naman burger yung ginagawa dito eh, no?
Favorite, parang Pebble parang, ito naman oh.
Ayun oh.
Parang ablo ah.
Burger.
Burger yan.
Oo nga, ang luto niya ng burger yan. O di magluto na tayo parang saucer.
Prime saucer to eh. Dahil dyan, it's a prank. <laughs>
Ano yan? Box lang pala.
Oh, papalit na naman to. Sa'yo, papalitan na papalit eh.
Kapay na nga mo, wala na nga. Ano na nga kanina.
Wala, may luto ka na ng fry saucer.
Pry, pry. Violet, violet ka. <laughs>
Oh, di ba? May box na naman.
Palit.
Sabi sa'yo eh. Ate mong maganda.
Do.
Yan mo. Malapitan.
May bakla.
Kay Mare.
Wala na, nandun sa kanila.
Tinapay.
Meron pa rin yan.
<laughs>
Tignan mo oh.
Meron pa rin yan.
Pinagod mo kami oh. Ayaw lumabas. Oh.
Meron naman.
O, hindi na kasi ito rin
Sa'yo nakasentro yan.
May nakabalot-balot pa rin.
Oh. Tignan mo, ang daming packaging oh.
Yan, dami na. <laughs> Mapapagod na yung nagbibideo sa'yo.
Mikana.
Hindi ka na.
Bago na yung videographer mo oh.
Hindi na makanood ng ano.
Ano to, Mikana?
Hindi na makanood ng palabas.
Oh!
May balot uli.
Tignan mo oh.
<laughs>
Nantitrip to si ano, malapitan oh.
Hindi na
Ang dami.
Ang dami.
Tawa ng tawa yun.
Ooh!
Ikaw, tama ka na to.
Dapat pala ni-live.
Price.
Parehas tayo.
Dahil ni-live mo.
Nalive. Ah, kasyo.
Oh!
Oh, relo.
Parehas tayo. Couple.
Hindi.
It's a prank!
Wala.
Hindi, meron. Ayun. Oh!
Ang dami naman nun. Tapos nilagay pa sa may JLT.
Oh, panis ka mama.
G-Shock.
G-Shock. Charot lang, Casio.
Casio.
Wow.
Kano presyo?
Ba yan? Pati ito pa talaga. Mag-asawa talaga, oh.
Ito si Presyo eh.
Si presyo, kala mo talaga ano, taga-benta lang sa mall eh.
Casio. Tignan natin kung kasya. Ay. Kasya din yung binigay ko sa'yo, no?
Oh, pinaputulan ko.
Pinaputulan mo pala yung ano.
Sabi ng mga marites, uy, isanla natin yan.
Illuminati.
Sinod ko kanina, tinago ko paglabas ko ng simbahan.
<laughs>
<laughs> Mamaya, ano na ako eh, di ba?
Oh, panis.
Gold kasi.
Umiilaw ba? Oh, umiilaw.
Paglabas, tinago ko.
Nice. Thank you.
<laughs>
Happy New Year.
Ano sa akin?
Yung na mo.
Video mo na yan.
Pasa mo kay ate. Lobat na. Oh, video. Tingnan mo na ate mo. Oh, ito na, ito na.
Dalawa sila.
Ito na.
Lo. Oo eh.
Tsaka punta ko.
Kaya yun.
Ay, gago.
Oh, ano yan?
Ano bukasan?
Patay pa alam eh. Yun oh.
Yun oh. Uy, damit.
Ah, bag. Damit.
Damit.
Shein. Damit ba yan?
Open mo.
Ay, 1.5 ang isa niya.
Oh,
Wow.
wow.
Ano pares kaya kulay ni Papa?
Damit pa lang, 1.5.
Oh, ganda.
May ano, may
2,000 pala talaga.
Taray.
partner.
Ayan, mata yun eh.
Isang set.
Palda yata ito.
Ano yan?
Ay, mga sasayaw na naman.
Yun na, pang ano ay. Ay, hindi.
Ah, pang ano.
Pang beach.
Wow, kabog.
Kabog ka dyan, yari ka.
Kumot. Ay, magkaiba pa. Ay, ano lang pala yun.
Ano yan, parang, oo.
Dress.
Dress yan eh.
Dress tsaka ito.
Tapos ito yung pang cover.
Oo.
Oo.
Parang 2,000 yun yata.
Sa'yo? O ano?
Oh, haba.
O ano ba, ano, price ng price?
Kaya.
Bigay na nga yung ano eh. 2,000.
Naka-record dito.
Ay.
Ay,
<laughs> Oo.
Si Papa eh.
Eh, ano kasi?
ganda.
Kala mo siya nag-ano.
Suot mo na. Patong mo, patong mo.
Oh, mahal yata ito ah.
Edit mo 'to.
Huwag mo na edit yan. Yaan mo siya. Siya lang nanonood yan.
Oh, walang presyo.
Suot
Huwag mo na
Yan.
mo na! Ba't pa ting-ting pa niyan?
hanapin, suot mo na.
Hmm.
Sa'yo, oo lang.
<laughs>
Hindi na lang isuot eh.
Confirmation of as many as 700 airplanes having crashed without warning, without issuing distress calls, amid fears and increasing
Kikwenta-kwenta pa. Sa'yo.
Wow, ayos ito.
speculation there may have been a coordinated cyber attack
Wow, pwede ka na mag-swimming.
Swimming ba ito?
on
Panlakad to eh.
I've heard this before.
Panlakad to, di ba?
Oh.
Ah, tama, panglakad na.
Sasayaw na naman sa Christmas party.
Patay, sasayaw sa Christmas party. <laughs> Try mo nga yan.
Yan, kasama yan.
Suotin mo.
Kasama ko ito dito eh.
Tara, aesthetic.
Ayos ah.
Oh, kwintas na lang.
Kwintas na, mga burloloy mo.
Ah, ganda.
Relo.
Oh, ganda.
Parang taga Masbate talaga.
Buyon, grabe ka naman.
Yeah.
Oh.
Bati tsaka Maynila.
Ay, belt pala, belt.
Ay.
Belt.
Ay.
Oh, ano masasabi mo kay ate?
Buyon?
Ano masabi mo doon kay ate?
Thank you, be.
Katatapos
Salamat. Love you. Mamu chup chup.
Oh.
Naantay ka kasi kanina.
Sino?
Ernest.